Welcome back, mga kaibigan. Alam nyo ba na kapag kumakain tayo, hindi agad-agad alam ng utak natin na busog na pala tayo? Kaya minsan, nakakakain tayo ng sobra bago pa natin maramdaman na sapat na ang kinain natin. Pero gaano nga ba katagal bago sabihin ng utak na busog ka na? Ayon sa mga pag-aaral, tumatagal ng mga 15 hanggang 20 minutes. Minsan umaabot pa ng hanggang 30 minutes bago maiproseso ng utak ang signal mula sa ating tiyan na nagsasabing, "Tama na, busog ka na." Ganito yan, habang kumakain ka, napupuno ang tiyan mo. Sa loob nito, may mga stretch receptors na nagsasabi sa utak, "Uy, may laman na tayo." Kasabay niyan, gumagana rin ang mga hormones gaya ng leptin at cholecystokinin o CCK. Sila ang nagdadala ng mensahe sa utak na sapat na ang pagkain mo. Kapag nakarating na sa utak ang mga signal na ito, saka pa lang natin nararamdaman ang pagiging busog. Kaya kung mapapansin mo, kapag mabilis kang kumain, halimbawa, tapos ka na sa loob lang ng 5 o 10 minutes, madalas ay sobra ang nakakain mo bago pa maramdaman ng utak na busog ka na pala. Kaya ito ang tip, kumain ng mabagal. Bigyan mo ng oras ang katawan mo na humabol sa utak. Mga 20 minutes o higit pa bago mo masabing busog ka talaga. Bukod sa mas maganda sa digestion, nakatutulong din ito para makontrol ang pagkain at maiwasan ang overeating. Kaya sa susunod na kakain ka, dahan-dahan lang. Enjoyin mo ang bawat subo kasi habang nagpapasalamat ka sa pagkain, tinutulungan mo rin ang utak at tiyan mo na magkaintindihan. Maraming salamat sa panonood, mga kaibigan. Kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng paliwanag tungkol sa ating katawan at kalusugan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na to. Ingatan mo ang sarili mo at tandaan, minsan hindi gutom ang kailangan mong sagutin, kundi oras lang para maramdaman mong busog ka na.